Kapitbahay, kapit lang sa mga upuan ninyo dahil ngayon, aalamin natin ang nakakatuwang mundo ng mga daga. Akala natin mga maliliit lang silang hayop na laging nagtatakbuhan, di ba? Pero alam nyo ba, ang mga dagang ito ay sobrang talino, mahilig makigkaibigan, at malinis pa. Alam nyo ba na nakakatawa rin ang mga daga? O tumatawa sila kapag kinikiliti, ang cute, di ba? Ang galing din ng memorya nila. Kapag natuto sila ng isang daan, hindi na nila yun nakakalimutan. Parang sila ang G P S ng mga hayop. At alam nyo ba, magaling din silang lumangoy. May mga klase ng daga na kayang lumangoy ng hanggang isang milya. Ang mga daga rin ay magaling magtulungan. Nakatira sila sa mga kolonya at sama-sama silang naghahanap ng pagkain at gumagawa ng kanilang mga bahay. Ang galing ng teamwork nila. Kaya sa susunod na makakita kayo ng daga, tandaan, ang matatalino at palakaibigang mga hayop na ito ay masayang namumuhay, tulad natin. Lagi tayong maging mausisa at patuloy na tuklasin ang kamangha-manghang mundo ng mga hayop.